Yan sir oh. Laki. Wow. Op.
Ganda. Uy!
Yan, set up si sir ng ano, pang pain-pain.
Magapain-pain kami ni Sir mga kaboy-boy.
Ay, set.
Wa pa gyud nadahan tong mga taga, may gina ako isa.
Kompleto sa ano,
Dito sa gamit ni Sir.
gamit.
Pwede na ni. Ay. Bay, patali bay. Ito. Sakto kini pampaon ng sa isa oh. Gamay-gamay be. Kini gamay-gamay.
Set po.
Ana.
Okay. Na.
Slam ka na yun. Malaguro pito kilo.
Hinay-hinay lang kay magagubot.
Grabe no, kanipis-nipis pero grabe tibay.
Basta di lang masamad. Bira-bira okay ra. Pero pag na igo sa bato ganyan, dali lang putol.
Pugto dayon.
Braided.
Ah, braided.
Daghan na siya mga strands, mga siguro mga sixteen nag-braid ba?
Hmm.
P C. sixteen na ito kay hilo man. Kumuk. Ito mga eight saba kayo sa ano, gagi diri.
Hmm.
Balikan no.
Ha?
Mga motor.
Ay, salamat.
Lam sir, oh, pakatungkad.
Wa pa.
Salamat.
Laglawom na.
Arang-arang ng panahon.
Yan, puntang hapon ni Kulatahon sir.
Oh.
Lawom.
Lalo-lalo.
Tungkad na sir.
Kada. Huwag na lang kakagat.
Yan, shout out po kay Sir Alejandro Charlie. Ayan po sila. From Barahan. Layo na nilautan nila. <laughs>
Tinatanong ko yun, lumayo naman. Doon, tinatanong ko doon, <laughs> lumayo din.
Sumabit pa yata.
Sabit sir?
Oh.
Isda siguro sir.
Huh?
Isda siguro sir.
Sabi yan. May lalalim niya.
Sabit?
Ah, isda pala.
Isda.
Isda. <laughs>
Dawi oh.
Sabi?
Isda po.
Anong lalim kaya?
Nasa ano po eh.
Isda ba ito? Isda.
forty-five po dito sa ano, mapping ko.
Humila, di ba?
Isda siya na sir. Basig lapu-lapo sir.
Yun, oh.
Isda na sir, isda.
Isda sir.
Isda nga.
Nalaban. <laughs>
Bisita namin.
Wala, wala pa sila
Parang ang laki.
Taga Makati.
Ah, Manila.
Pre, paabot nga yung blue dyan na ano.
Sana ako makauwi ng makauwi rin ako ng bahay, kapapanood sa inyo eh.
Ang sakit. Ouch!
Ta, lumalaban na sir.
Ay, puti na.
Sa
Lumalaban sila. <laughs>
Ang sakit eh. Lah.
doon pa.
Yukong-yuko ah.
Baka kugtong ngayon sir.
Pero mga tarin, mga tarin sa bato.
Lumalaban sir.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh.
Lalo pag may fish finder, gano'n.
Oh.
Lumalaban eh.
Sira yung ano ng fish finder ko, yung di ba po may yung parang may bumbilya.
<laughs> Malaki ah. Baling-bali sir. Oh.
Yung sa akin nga nasira din dahil wala marunong mag-ayos dito pala.
Wala. Dahil sa Maynila pa rin.
Kung bahura naman yan, di.
Ako sa'yo.
Oh, di ba tayo dito susunod?
Oo, oh, laban eh.
Ako yung susunod.
Yan mga kaboyboy, dinamihan si sir.
Hindi kaya ito pating, ba't ayaw?
Ang malaki ah.
Sir, basig, basig, ano na sir, katong
Ang bigat.
Grouper na malaki.
Ano?
Rugtong.
busok na sir.
Oh, yan o. Oh. Sunod eh. Sunod na siya ngayon. Ayan o, ayan o, ayan o.
Oh, naangat naman eh.
Sir, sir.
Huwag sa kanilang nylon.
Mukhang malaki to ah.
Luwagan ko lang para. Just in case gusto niya humila-hila siya. Pero di na niya kaya. Pagod na halo. Simula na rin siya, pagod. Parehas na kami.
Medyo malalim-lalim pa naman sir.
Kaya nga eh.
Angat ang huli na yan.
Straight lang yung dulo. Straight para ako na naman.
Alis kami daw kanina alauna.
Gabi?
Tapos, pag alas otso, nagpatay kami sa may
Yan, oh, umaangat naman oh. Lumalaban oh.
Oh, up, up, up,
dala ng barko, nang huli
Up,
up, up,
kami ng pusit.
up.
up, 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 up. Up, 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 up.
Ay, nalaban.
Ayaw.
Nalaban.
Malaki-laki. <laughs>
Ayaw. <laughs> Ayaw magpangulam. Wala pa naman ako gloves. Ingat lang.
Ah, sir.
Saan ang gloves mo, sir?
Dito sa pulo. Humila siya, pwede naman.
Wala marunong sa tayo mag-ayos na finder.
Wow! Ha!
San Jose pa po, dinadala?
Dito madali.
Ah, meron doon.
Meron daw po dun sa San Jose.
Pasensyahan na lang.
Maangat din yan sir.
Sa akin naman yung fish finder with G P S, yung ano naman nadali sa kanya, pa, yung dilaw-dilaw na may bumbilya.
<laughs> Pag napagod dyan. Oh, tumatakbo sir.
Ha!
Para ano.
Binawi lang yung naikot ko.
Pero naangat na rin.
Ngayon,
Nakaangat na rin.
Opo, opo, nagalaban na po.
Nagalaban, nagatakbo.
Basta mahalaga, wag lang sumabit sa bato. Ay,
ha! Nasa taas na to.
wag lang, ano, ayos na yan. Huli na yan.
May pamain na po kayo?
Tulingan, unulingan pa kami kahapon.
Oh!
Ah, doon po kayo galing sa may tabi.
Magpundo kami dyan mamaya.
Nung nakaraan po, si
Mapapagod ka rin.
<laughs> Sabay kayo.
Papa, higit isang oblong na malaguno sa ano po.
Ay, yan. Ay, kung nakapundok naman sa, uh, ano yun, G P S, di.
Hindi naman siguro ito pawikan.
Sayang sabi ko, dinawi ko yun eh.
Oo.
Oh. Oh, oh.
Ano yan sir? Baka tawag yan.
Nalaban eh.
Saan sir? Yung guantes sir? Dito?
May magandang ano, solar.
Eh, saan mo lang yan?
Magdamagan.
Sige sir, ang bahala. Kita lang.
Ah!
Pa, mapapagod din yan.
Ikaw na kaya dito, Kaboy-boy. <laughs> Parang hindi pa ako nakalaban ng ganito na matagal ah. Puro madali lang ah. Ayan, ayan. Yun, hindi na ako masusugatan. Sige.
Ah, kaya kailangan pala ng guantes talaga dyan.
Oh, ito, ito. Babaon yan.
Kanina, nagbatak lang ako ng rapala. Parang <laughs> hmm.
Ay, yung ano?
Yung rapala pa, nasa likod mo, baka matusok ka. Layo ba?
Malayo naman sir.
Oo!
Oo.
Aray ko. Allah.
Dako na sir, basig ito ng talakitok ng dako sir. Baliling. Hila-hila kami kanina, natanggal yung aming rapala.
<laughs> Di namin?
Di na po siguro.
Ay, di namin. Di basta matanggal yan. Kung hindi pa.
Nakahuli kami, mali maliit na gantihan, ganyan. Apatin siguro. Sampa mo lang para maganda.
Ready mo yung isang cellphone, ilang percent na lang to.
Ouch, ouch.
Yan mga kaboy-boy, talagang <laughs> matinding laban to.
Kaya mo yan, sir.
Ow.
Kaya pa sir?
Lumalaban. Oh, naangat naman ay.
Pagod na rin.
Mababa naman rin sir, forty-five.
Eh, kaso, pag nakaikot daw, eh, binabawi niya.
Okay. Ilaga mo.
Ito na lang sir.
<laughs> Marunong din magpusit eh.
Lumalaban.
Kung sa litaw.
<laughs> Nabalik na lang.
<laughs>
Mas marami ang pinabalik.
Di ba pag hindi mo siya gantuhin, hindi siya nag ano, hindi nagabugang ata.
Ha, pasensyahan na lang to.
Oo.
Yung anhan mo lang yung mata niya, hawakan mo.
Ha.
Kaso lang pag gumanyan yung gawa ng kamay, nakakatakot din.
Ang problema, ako una napagod.
<laughs> Sa kanila mo, ano? Nakita mga pusit lang.
Dito pating, eh, kung pating to.
Hindi yan sir, kung pati yan, hindi mo basta-basta mano yan.
Di, di hihila, eh, no? Ha?
Baka yung baliling yan.
Buong pusit kain.
Ha?
Opo.
Lapit na sir.
Ay.
Kunti na lang.
Oh, no good.
<laughs>
Grill.
Kamay na si sir. <laughs> Napapagod na.
Malaki to.
Malaki-laki yan.
Malaki-laki yan.
Alright.
Maiksi ang rad eh. Maliit yata ang rad. Pero kaya, kaya naman siguro eh, no?
Oh.
Malaki po ang nylon yan, mga nasa eighty siguro.
Ay, may laban pag mga iti.
Tapos B M C ang kawil.
Oh.
Sir, kikuha lang natin na sir. <laughs>
Tanungan natin muna.
Naala tayo, may mauwi tayo malaki-laki. <laughs> Ano? Okay pa yan?
Kaya pa, nag-blink pa. Ready mo lang yan.
Nakaangat na siya sa bato.
Hangat na, medyo marami na rin na ano eh. Kaso tumatakbo na naman ang ano.
<laughs>
Oh.
Ay, sige. Huwag lang persahan.
Pahinga muna, sir.
<laughs> Mapagod ka.
<laughs> Sir.
<laughs> Pahinga muna.
Eh, hintayin ko lang na, na dumiretso yung dulo.
Ako ang batak, sir. <laughs> Sisili natin. <laughs>
Eh, labanin niya yung rod. Ano?
Maliban lang kung luma na.
Allah. Yan mga kaboy-boy.
So yun mga kaboy, ano, uh, dinawihan na si sir nung ano, no, uh, pusit ang kanya pamain na buo. So <laughs> kanina pa yan. Napapagod na sir. Umangat ka ng isda ka. <laughs> Oo, oo, oo.
Ah.
Ay, malaki yan sir.
Malaki to.
Ah!
Oo, oo. Talagang
Ah! Oh.
So shout out nga pala sa kanila kuya. Tagal-tagal na rin ako hindi nakabalik sa Barahan eh.
Ay, nakapunta ka rin doon?
Doon ako naga, pag nagapunta sila Kuya Romel, nagagala ko doon.
Ah,
Whew.
Si Papa yun ah. Papa na.
sa tanigi ka na, sir, baliwala no.
Oh, tagigi, sumusunod pag nasasaktan eh.
<laughs>
kung ngayon ka lang naka, ganyan ka, ano na ano, baka may lang,
Medyo marami-rami na rin nahila mo, sir. Ay no.
Oh. Ah.
pagsanay ka na sa
Teka, hindi ko pupersahin.
Pahinga lang, sir. Oh, tumakbo na naman po.
Wala, malakas pa siya.
kantuhan na to eh.
Kailangan tumuwid yung ano, dulo. Ibig sabihin, pagod na siya. Yan, hila pa rin.
Yan. Oh.
Pag tumuwid na yung dulo sir, lagot na yun sir. <laughs>
Hindi, makaka-release to. Magre-release to kusa.
Ah, pumunta ka na dito.
Diyos ko po,
<laughs>
mapagod ka na.
Lalaban na.
Napapagod na si sir. Umangat ka na.
Sabi ko na nga ba, gusto ko mga sampung kilo lang eh.
Ay, mga sampung kilo nga yan.
Mga limang kilo lang, ganyan lang. Ayoko na.
Kanina yung taligi, baliwalay, ah, mga patin eh. Dali lang sampa.
Ay, baliwala.
<laughs>
<laughs>
Saglit lang tanigi kanina.
Baka lapu-lapu, baka lapu-lapu yan eh.
Pag hindi yan mamsa sir, ano yan? Pag hindi yan mamsa, yung ano, baliling.
Hindi mamsa, yung balilig,
Ah, ano yung
Ano po?
yung Quezon.
baluling?
Pag dilaw sir nito ano sir, pag ano ito mo sa may mata. Lami pa naman to kayo. Alright mga kaboy-boy.
Alright.
Alright, pagod na.
<sighs> Oy, nakalampas na sa ano, sir. Kulay blue na, oh.
Ay, blue na sir. Mababa na yan.
Handa mong ganso dyan, kuya. Nandiyan ang ganso, sir. Oh. May kawil ha, ara pala ha.
Baka ako mara pala ah. Nakalagay.
Diyan, oh, yan, oh, yan, oh. Na...
Uy, tangsi na. Anim na di ba na to, pre?
Saan na ba nito, Bon?
Pre, tang... Gancho, pre, gancho.
Saan ang ganso?
Yan, yan, oh, yan, yan. Yan.
Ano isda?
Ito malaki?
Hindi, yan, oh, no, yan, oh, yan, yan. Yan.
Tangsi na pala.
Oo.
Oh, kuha mo to. Ako maganso.
Ha? Kita na ba?
Kita na, sir. Uy, kadako, sir.
Naka-play ito, naka-play?
Saan isda?
Pating, sir.
Ha?
Pating.
Sabi ko na nga ba eh. Pating!
Pating, sir.
Putang.
<laughs> Lawihan.
Ay, labihan.
Ay, lawihan. Yung mahaba yung...
Oh, sir.
Matapang?
Ay, matapang. <laughs> Ay, hindi. Laking lawihan, sir. <laughs> Pating.
Ha? Yung thresher?
Yung malhabang buntot.
Thresher shark?
Ano, sir? Hilahin ko na.
Sige, pero ingat. Kaya mo? eighty yan eh. Ha?
Pasan lang to.
Paano mo nalaman pating? Nakita mo?
Oo, sir. Ito, sir, oh. Ayan, sir, oh.
Kalaki, sir.
Shit, thresher shark na. Kumakain pala ng pusit yan.
Oo, sir. Natakaw yan sa pasat, sir. Ayan, sir, oh.
Yan, sir, oh. Laki. Wow. Oh.
Ang ganda. Uy!
Kaya pala, sir.
Kaya pala nahirapan ako.
<laughs> Yan na, mga kabayboy, oh.
Hey!
Eh, baka mano ka ng...
Ah!
Oops!
<laughs> Tumakbo, sir.
Huy!
<laughs>
Ano ba ito? Pagkawala natin to. Ano ba ito? Hinuhuli ba ito? Ha?
Bawal yan, sir.
Kaya nga, thresher.
Sinama pati yung sa pingko?
Naka ano to? Naka, naka smart bike, boy?
Oo.
Putulin lang sa may bandang ano.
Pwede, sir.
Tangsi.
Ganyanin lang natin.
Ha?
Ganyanin ko na lang pag magbalik. <laughs> Kaya pwede si sir, pating lang.
Pusang allowance. Pating pala. Sabi ko na nga ba eh. Kasi wala namang ganitong isda na papahirap na ganito.
<laughs> Pating mga kaboy-boy.
Up. Uy, City. Sabi ko na nga ba. Pating eh.
Abangan ko lang kaboy ang iyong vlog. Kung kailan lalabas.
Itong patay na to.
Lagi ako nanonood eh.
Kala ko mamsa eh.
Hindi, mamsa, naangat na to kanina pa.
<laughs>
Alang yung pating to.
Ay, kaboy-boy, ikaw na.
<laughs>
Marunong ka ba? Hala pa na pa to. Ano mo na dyan.
Huwag mong...
Ingat ka lang sa ano.
Oh. Mm.
Yan, ayos lang yun.
Kala mo ha? Labanan tayo.
Kaya mo yan, boy.
<laughs> Kalawiti.
<laughs>
<laughs>
Lagot yung lagot.
Iaangat kita. Yeah. Magbigat pala to, hindi pala tutulad ng mano-mano.
Yan na, yan na, tamsi na.
Yan na.
Teka, teka. Hawakan mo para maputol mo. Putulin mo na, utang na loob.
<laughs>
Pawis na ako.
Puputulin ko na to. Sige, sir.
Eh, eh.
Uy.
Tanggal pa. <clears throat>
Si Papang ano?
Gala mo ha.
Teka lang, teka lang. Ang gagawin.
Yeah. Ang harap pala ha.
Pagkatapos ng bato-bato, putulin mo na kagad.
Teka lang, teka lang.
Yeah.
Asan yung pamputol mo?
Langkaton ko na, sir.
Ha?
Langkaton.
Pwede ba yun?
Oo. Pwede yan.
Yan mga kabiboy. So, bawal ang tuna ay ang pating. Kaya, pakakawalan natin yan. Ang lagot na yung mga.
Ito na ta.
Na, yun na. Ng pating.
Lagot kong lagot ito mga kabaybay.
Tubig. Yan.
Lamon.
Ah. Ah.
Lagot.
Hoy!
Ah.
Ha? Oh, baon. Ano?
Na, nasama na lang ka. Sama ba? Wala.
Yan, binaon talaga oh. Alright.
Visit na pating.
So big mga kabiboy, so big.
Kala mo ha? Baon.
Opo.
Oh no.
Sabi ko na nga ba pating eh.
<laughs>
Ah.
Sila pa nga ba yan?
Oh.
Ayan, subal.
Yan mga kaboy-boy. <laughs> Hanggang dito na muna. Mga ngawin ulit kami doon. O, abang-abang lang sa iba pa natin mga adventure. Ayan, hanggang dito lang.
So pinakawalan yung pating ah. Bawal yun.
Pinakawala natin yung patay kasi bawal yon.